Ang sa akin naman, mas sa akin ha, kung tatanungin niyo ako, Ninang, ang sa akin naman yung puso ko, longing siya eh, parang nangungulila naman sa kanila.
Hmm.
Kasi, pero sa tingin ko ito yung pinakamaganda, yung best na pwede natin gawin na kasi nakikita nila yung ano, eh, sitwasyon ng buhay, yung hirap ng buhay, yung hirap ng nanay, ng mga kapatid. So magagamit ni Kuya Luis yun.
Yung inspirasyon niya.
Maging inspirasyon niya, maging lakas po ng loob niya yung nakikitang hirap po dito. Kasi isang pinakamagandang ano yun eh, para maging gawin yung lakas ng ano eh, para lumaban, magsumikap, mangarap.
Para magsumikap. Makita niya yung hirap ng buhay.
O kasi nakikita ko yung hirap ng nanay ko.
Kailangan pagbubutihan ng pag-aaral, gano'n, para siyempre.
Oo. Oo. Alam nyo, kuya, hindi ako masyadong magaganito kung di ko nakilala si Jenny Rose, si Karen. Sabi ko parang ang ano ko lang, binibigay ko na yung best ko, pero parang nasaan yung respeto na umaalis sila, hindi ko alam, hindi nagpapaalam. Sa parang nagpapalaki ako ng mga batang lampa, sabing ganito. So, siguro nagkataon, nagkatagpo, nagkataon na siguro pinagkataon na magganong-ganon sila para yung desisyon ko, eh, oh nanay, paano yung si nanay dito para magkausap. Tapos yun na pala yung way, siguro para malaman ko yung ginagawa ng kuya mo.
Kung di pa nagkaganon, hindi niyo malalaman.
Eh, hindi ko malalaman, Nay.
Meron palang tinatago.
Oo. So, mabalik tayo, Nay. Ano pong desisyon niyo? Sa yung lupa po na saan kaya dito na pwede kayong para mapag-aralan ko po yung ano.
Maghanap po hindi ko alam kung saan meron kahit kapraso man lang matayuan man namin.
Para maplanuhan ko po. Kasi kung kakausapin ko si ninang mo, kasi di ba kaya tayo kumbaga nag-iipon para nga sa pag-aaral niya. Yun po kasi yung mahalaga sa akin na pwede kong mairegalo sa kanya. Eh sabi naman ni Ninang, eh sasagutin niya. Eh sabi ko parang hindi masyadong mahirapan nga po si Kuya. Ninang, nawala po kayo, Ninang. Ninang! Ninang!
Basta i-ano ko na lang na naalala ko tuloy yung ano eh. Naalala ko tuloy yung painting no. Yung binili ko. Painting niya.
Ano pala, kuya, pagbalik ko, paalala mo. Ninang, ay hindi! Pagbalik ko po, Ninang, dadalhin ko na lang po siya.
Eh, dadaanan ko na lang pagbalik ko dyan. Eh, anong tawag?
Oh, hindi na po kayo nauwi, ang tagal na.
Pag-uwi ko.
Nauwi kaya ako.
Ah, daan-daan ho kayo sa amin tapos puntahan na natin si kuya dito.
Yung si ano pala, yung si Melvin na. Na yun siya.
Okay naman po siya, Ninang Precious. Pagka po pag-uwi nyo, dadaan ho tayo dito, dadaan din ho tayo doon.
Basta ikaw na lang ang pag naano ko yung pinadala ko yung pera, ikaw na lang ang mag-ano sa kanya.
Oo.
Sa kanya niya.
Sa ano na lang yan, Ninang, sa ano na yan, sa next na yan, kasi may dala na po ako na pera.
Baka hindi sa pag, di ba?
Opo. Pero ngayon po, may dala na po ako na pera. Sa next na po na ano po niya.
Ikaw na lang yung mag-budget doon hanggang sa pag-ano niya. Kasi hindi naman, isahan ko na lang yung papadala ko, tapos baka mga ilang buwan man maitawid nun.
Oo.
Isahan ko na lang kasi hindi naman, ayoko naman magpadala nung ano, paunti-unti. Maano, isahan ko na lang.
Grabe ka. Dinig mo ba?
Ayun na.
<chuckles> Ah, naririnig po.
Yung,
Rinig po kayo ng inaanak niyo.
tulad nung dati.
Oo.
Hindi naman ako, tulad nung dati.
Oo.
Akala, may girlfriend naman yan si Luis.
Wala po.
Hindi ko po alam.
Wala po.
Itong nakaraan, baka hindi ko po alam. Meron,
Uunahan pa yan, may balak pa yata unahan ako yan ah.
wala daw po, wala.
Huwag kang mag-girlfriend, Luis. Nako, Diyos ko.
Oo.
Magtapos ka. Mahirap ang walang tinapos. Kung wala ka na ng tinapos, tapos wala ka pang utak, anong kakabuhay mo?
Mm. Nga nga.
Yun lang yun eh. Ang dami nga nag-aasawa dyan na maano lang sa first time. Okay lang, pero hindi nila iniisip yung ano eh.
Mm.
Wala naman. Pwede naman magpunta. Asawa?
Pero sa,
Sarap kaya ng buhay. Ang sarap kaya ng buhay na walang asawa.
ano naman ho to? Hindi ko alam bakit na ang galing naman ho niya nung ano eh. Tapos,
Ay, matalino pa yan eh. Magpapos sa kaya, di ba?
opo. Pero sa tingin ko po makakabawi ito ngayon. Yun lang po yung itatak niyo sa ano, kahit ako, kahit hindi ko sabihan na ngayon gawin mo na lahat, pero sa tingin ko nakikita ko sa mata niya, gagawin po niya lahat. Talagang love ka ni Ninang mo.
Ah.
Pero doon sa 5 years, Ninang, ano naman, nagdulot naman ng kaligayahan sa puso namin. Sila po nila kuya.
Yun tayo. Kuya Luis, oh, gusto mo bang bumalik doon sa putikan?
Ah, si Ninang tawag ka.
Yung putikan ba yun?
Di po.
Yung itikan. Gusto mo bang bumalik doon?
Di po.
Balik ka. Isipin mo, anak.
Hmm? Ah.
Kung sa sitwasyon mo, ha?
Ang dami nagmamahal kaya sa'yo. Ang daming mga ninang mo, oh. Kabila yung mga ninang nagmamahal sa'yo. Alam mo ba inaasahan namin sa'yo? Nakapagtapos ka.
Si Tita Ana hindi ko pa
Yun lang yun.
Oo.
nakausap eh.
Wala.
Tsaka si ano eh, Tita Linda Ramos.
Para lang sa akin, Luis, wala akong hinihinging kapalit. Kung ano man ito sa'yo, alam mo yan.
Oo.
Simula nung nahawakan kita, alam mo yan. Wala akong hinihinging kapalit. Ang hinihingi ko lang, magpakabait ka.
Mm.
Suklian mo ng pagmamahal yung mga taong umahon sa'yo sa putikan.
Opo.
Yun lang yun. Wala akong hinihingi sa'yo na ganito, ganun. Alam mo yun. Maano ka sa akin, makinig ka.
Straightforward din magsalita si Ninang ano.
Ang dami nagmamahal sa'yo sa mga ninang mo. Wala, yung mga ninang mo, inaasahan nila sa'yo. Magpakabait ka. Babait ka dyan sa Tate TechRam mo. Yun ang inaasahan namin.
Ipaliwanag mo nga kay Ninang Kuya kung ano, yung mga huli lang, bakit nagkaganon yung ano mo, yung mga ano mo, yung parang, yung mga nagagawa mo, para maintindihan lang niya. Ah, kasi ako hindi ko din maintindihan eh. Yung mga bata talaga gusto na mag-explore eh.
Ano ba yung ginawa mo?
Ang dami.
Kami, Luis, wala, para lang sa akin, wala akong hinihinging ano sa nakapalit para sa mga na nabibigay kong pagmamahal sa iyo. Yung magpakabait ka lang, makatapos ka ng pag-aaral mo. Tulad ni, alam mo yun, pati si Kuya Melvin mo, yun din.
Oo.
Mm.
Eh, ang ano ko doon, nang umano ba ako sa iyo, lahat ng binigay kong pagmamahal sa iyo, may binanggit ba akong pabalik sa akin? Hindi.
Hindi lang ako eh.
Ang inaano ko lang sa iyo, magpakabait ka dyan sa mga taong tumulong sa iyo, nung nasa putikan ka. Yun lang yun.
Opo.
Alam mo, basta nag-aaral ka lang. Ang daming, yung mga ninang mo dito na tumutulong sa iyo, hindi lang ako. Inaasahan noon, magpakabait ka, makapagtapos ka ng pag-aaral. Hindi naman sa binabawalan ka kung ano yung gawin mo. Pero yung nasa tama. Yung alam mong bawal yun, yung alam mong bawal, huwag mong gawin.
Opo.
Para lang sa'yo yun eh. Yung magmotor-motor ka dyan ng kung ano-ano, kung mabangga ka dyan, oh. Ilan bang buhay mo? Isa lang. Oh. Halimbawa naman, dyan sa mga sponsor mo. Halimbawa, dyan sa mga sponsor mo, kung may magbibigay ng pagmamahal sa iyo, sabihin mo, oh, doon, idiretso na lang ninyo doon kay Tate TechRam.
Opo.
Ganun. Wow, huwag silang i-bypass. Yung respeto ba?
Kasi alam mo yun, di ba kami, nung panahon namin, hindi kami nakikialam sa iyo. Ano, basta kami, dumiretso kami kay Tatay TechRam mo kung man yung pagmamahal na binibigay namin sa iyo, di ba?
Opo.
Ni minsan hindi ko hiningi ang bank account nyo, di ba?
Opo.
Tama yon?
Opo.
Lahat ng tulong namin sa iyo, diyan pinadala. Noon pa, pati sa Ate Julian mo. Lahat ng tulong ko noon, kay Melvin, sa Ate Julian mo, diyan sa kay Tate TechRam mo pinadaan. Halimbawa, diyan sa mga ninang-ninang ko, o diyan sa mga tumutulong sa iyo, sabihin mo. Halimbawa, may tulong sa iyo, o doon na lang po ninyo idiretso kay tatay. Kasi siya, binibigay naman po niya sa akin. Ano yung sasabihin mo? Makinig ka.
Opo.
Masarap minsan pag may tinapos, sa totoo lang. Pag may tinapos ka, ikaw ang mamili kung anong direksyon ng buhay mo ang gagawin.
Hmm.
Sitwasyon mo, anong ipakain mo sa asawa mo? Pareho kayo na dyan.
Sa tingin ko, Ninang, hindi pa malayo pa sa bokabularyo niya yung pag-aasawa.
Huwag kang magmamadali. Mag-aral ka. Sikapin mo magtapos na.
Ay, girlfriend na.
Tingnan mo. Tingnan mo yung buhay ng...
Wala naman po akong nakikitang
Ako din, hindi ko na po ano, yung buhat nung nag-cellphone si kuya niya, hindi ko naman no chinek na. Pero siya, hindi ko pa po pinagamit talaga. Kasi 18 si kuya niya, alam po nila pag 18 pwede nang gumamit. Baka nga po sa isang kinaselos niya yung motor eh. Sabi ko nga, 18 na si kuya niya.
Di po.
Alam mo naman, di ba? 18, tapos yung cellphone. Ay,
Namatay po yata pala.
okay. Siguro ano na. Anong gusto mo sabihin kay Ninang?
Ayan, thank you po Ninang Precious sa lahat po.
Hmm. Ay, ayan na.
<chuckles>
Hindi mapakali si Ninang mo talaga. Ninang!
Hello.
Ayan na po.
Matay-matay kayo. Ba't namatay-matay kayo?
Eh, sorry po. Eh, sorry po. <laughs> Ang signal, Ninang eh.
Ay, ganun na lang. Ipadala, ikaw na lang ang bahala sa pera, TechRam, kasi ako na lang magpapadala.
Tsaka din po ano,
Diyan na lang sa account mo.
kasi may dala naman po akong ano, pang tuition po niya ngayon. Tsaka po yung pinadala po ni...
Hindi, ija, oh, ija, hindi, ipapadala ko pero diyan na lang sa iyong buhay. Ikaw na lang bahala pag pinadala ko na.
Sige po, Ninang. Ayan po.
Hindi ko naman, ikaw ang bahala kung kailan mo ibigay sa kanila o ano, basta na naibigay ko na yung sinabi ko, ipapadala ko na yung sinabi ko.
Opo. Thank you, Ninang, sa love po kay Kuya.
Ay, Ninang, nawawala wala.
Ay, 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 andito ako.
Ninang, thank you sa love kay kuya.
Eh, ano ko na lang yun, eh, isahan ko na lang kasi para maano na lang.
Opo.
Ikaw na lang ang bahalang mag-ano doon kung ano yung, yan na lang ang
Opo,
kung may meron na dyan, di, mga araw pa naman.
Opo. Pagbalik ko po, i-mention ko na lang po sa kanila magkano po yung pinadala niyo para alam po nila kung magkano po yung
Ayaw ko idiretso sa kanila. Basta ikaw ang magmamanage doon kasi anytime na may kailangan siya, at least magbigay ka.
Hmm. Opo. Ano naman po, si Nanay Jack po tsaka si nanay naman, ano ho sila, friends ho sila tsaka, para ho silang tsokaran. Madali pong mag-ano si nanay kay Nanay Jack.
Ano naman yun, yan ang gusto ko sa kanila eh. Mga marunong silang tumanggap ng pagkakamali ng anak.
Hmm, oo.
Marunong humingi ng tawad.
Yun din po yung ano ko, kaya yung galit ko naman, yung tampo ko kay Kuya Luis na wala naman po.
Yun ang sinabi ko sa kanila, yun ang sinabi ko na eh sabi ko sa nanay nila eh nakausap ko kasi minsan yan. Sabi ko napanood ko yung video mo nanay.
Oo.
Diyan ako saludo sa iyo, marunong kayong humingi ng tawad. Eh sabi naman
Sorry po, patawad.
ni nanay ni Luis, eh ako naman po sabi niya, eh, laking pasalamat ko sabi niya, bakit ako sabi niya mag-ano eh, kasalanan naman ni Luis yun, sabi niya.
Hmm.
At saka, laking pasalamat ko sabi niya kay TechRam dahil sa ginawa nila kay Luis na ganyan.
Oo. Oo.
Tsaka bakit naman sabi niya ako magagalit, eh, kasalanan naman yung talaga ni Luis.
Oo.
Yun ang sabi ng nanay nung makausap ko.
At saka ako po
Kasi sabi ko napanood ko yung video mo, Nay, sabi ko sa kanya.
in good faith naman na alam naman ni kuya wala po akong dapat ipaliwanag sa kaya nga sabi ko, hindi na ako magsasalita. Eh, kaya lang hinahanap po siya. Kaya yun, eh, kailangan po talaga magsalita kasi nga lumalabas parang 'di ba po? Eh, kailangan po naming idepensahan yung ano namin, kawawa naman po kami.
Oo.
Kung ano lang po naman yung totoo.
Iyon nga. Ah, ako sa side ko naman, ako ayoko rin makisawsaw dyan. Basta ako kay Luis lang. Yung sinasabi ko, focus lang ako kay Luis.
Mm.
Yun lang sinasabi ko sa kanya na kami mga sponsor Luis, kami mga sponsor mo, ako yung mostly sa side ko, ayokong, halimbawa, binigyan kita, eh, gusto na kitang angkinin, hindi yun.
Hmm. Hmm.
Hindi ko gagawin yun. Ang ano ko lang,
Hindi ho kayo baka wakwakin niyo po, ah.
ang gusto ko lang sabi kong gagawin, ang gusto ko lang sabi kong gawin, eh, kakausapin ka na wag sumuway sa kanila, ganito, para mabuti kasi yun.
Ninang! Ninang Precious!
Ah,
Ninang Precious,
Ay! Uy!
uso ngayon yung nangwawakwak, kung baka wakwakin niyo po dito.
Ay!
<laughs> Na-gets din pala.
<laughs> Hindi pwede.
Alam niyo po yung mga wakwak, yung mga nangwawakwak.
Alam ko ang limit ko po. Alam ko ang limit ko, Kuya TechRam.
Um,
Alam ko kung saan ako lulugar.
oo.
Sponsor lang ako.
Opo. Hindi po, napakalaking parte niyo po sa buhay niya, sa buhay namin.
Hindi ko, sponsor lang po ako noon. Hindi ko,
Hindi po, hindi po yun. Ang turing po namin sa inyo, family po. Kasi minamahal niyo siya eh. May pangarap din po kayo sa kanya.
nangyayari dyan kasi sa inyo, nagsusulutan, eh, sinusulut yung mga ano, gustong angkinin eh.
Hindi, hindi ko,
Porke tumulong eh. Gusto lang angkinin.
hindi ko alam. Mahilig ko silang manulot.
Yan ang delikado.
No.
2 buwan?
2 buwan po, pinangano lang po yun. Hindi ko po alam anong ginawa nga ni Kuya doon. Alam mo ba yun, Kuya? Oh, hindi ko pala alam ni Kuya yung kapatid niya. Wala po palang alam sa perang dumarating ho sa kanya.
Bakit mayaman ba yun?
Po?
Mayaman ba mga yun?
Um,
Saan nagtatrabaho mo yun?
sa tingin ko po, Ninang Precious, iba-iba po yung ano, parang pinapaabot lang po sa isang tao pero iba-ibang tao po galing.
Bakit hindi nila ibibigay sa inyo?
Eh, yan nga po, kinukuha po pala yung loob ng bata.
Ayun nga yung sinabi ko kay Luis kanina. Sabi ko, Luis, mula nung inalagaan kita noon, hiningi ko ba ang bank account mo?
Hmm.
Sabi niya, hindi.
Hmm.
Kasi, at saka wala, nung nandyan pa ako, parang nawala. Parang nung nandyan pa ako ninyo, noon, never ako nagpadala dyan sa nanay niya.
No.
Iba, kay Julie ano, sa inyo lahat dumadaan yun.
Opo.
Kasi yun lang naman.
Ninang,
Ay, ay,
mag-uusap po tayo ulit. Ano na rin po eh, yung biyahe po kasi pauwi, matagal din po.
oh, oh,
Thank you po sa love po nyo. Yung concern, yung napakaganda pong ano, napakagandang pangaral po nyo, napakaganda po.
ay nako, noon pa man yan.
Thank you po.
Kasi pag-aaral lang naman. Ako sa akin, Luis, na Hindi mo naman ako sponsor eh, kasi hindi naman ako ang nagpalaki sa iyo diyan.
Mm.
O umangat ng buhay mo, si Kuya Ramil mo 'yon. Ako, ano lang ako, nasa side-side lang ako. Pero ano lang, alam ko naman kung na hanggang saan lang ako lulugar.
Oo.
Ikaw, kayo yung ano doon.
Thank you po sa respeto, tita. Ninang Precious, thank you sa respeto.
Alam ko yun.
Ninang, para hindi ko kami masyadong gabihin, no?
Basta ganun na lang ako, Luisa.
Update ko po kayo.
Oh, sige, sige.
Tapos update ko rin ho sila pagka yung pinadala nyo para alam din po nila.
Basta ganun na lang. Mm.
Pag pupunta rin po ako dito.
Oh, sige, sige po.
Tapos pag-uusapan ho kasi namin kung ano po yung pwedeng magandang gawin doon sa plano ko po.
Oh, sige.
No?
Oo.
Thank you, Ninang.
Oh, sige, sige.
Para makauwi na rin po kami, may live daw po kami.
Oh, sige. Basta ingat kayo. Pag ano,
Kay Opo.
ano na lang ako.
Kayo po yung mag-ingat dyan, Ninang. Nasa malayo po kayo.
Oh, sige na.
Sige po. Thank you, Ninang.
Basta Luisa. Bye.
Grabe ni Ninang. Ninang, thank you, Ninang Precious. So, Nay, ano na lang, nasabi ko naman yung gusto kong iparating sa inyo. Kung ano, update niyo ako, kuya, ha?
Opo.
Iabot ko lang po pala yung kay Tita Ana. Yung pinadala niya. Magkano sabi ko nun, kuya? Yung kay Tita Ana, 10,000
Kalimutan ko na.
10,000 something yun eh. Pero gawin na natin 10,500. 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilangin mo, kuya. Ayan. 10,500. Kay Ninang Ana, thank you po.
Thank you po, Ninang Ana.
Kuya, nag-iwan po ako ng 29 sa ano. Tapos mga ilang araw po, update niyo ako. Kasi gusto ko pagkatapos po nung isang bahay po namin ginagawa doon, eh ma-next to para ano.
Nagtatanong-tanong muna ako kung saan makakabili ng kat.
Tapos,
Mahal kasi bentahan rito, be.
no, kahit yung ano lang, yung masasabi niyong bahay niyo talaga.
Kahit itlapad lang ito.
Tapos ano po, at saka ano po, kakausapin ko din sila, ano, Tita Ana, tsaka si Tita Linda Ramos. Tapos, yung mga ano po niya, baka magsama-sama po kami para hindi po masyadong ano, madugo din. Eh, alam ko naman masaya din yung mga ninang mo pagka ano, sa gagawin natin.
Yan. Sa mga ano po nagmamahal kay Kuya, ito yung tay. <laughs> Parang nakakahiya eh, no? Nakakahiya eh, yung tatay na humingi ng ano, no? Humingi ng lifeline sa mga nagmamahal kay Kuya. Kasi po ano po eh, nagkasunod-sunod po yung ano, yung kahit po kasi hindi naman sila konkretong bahay na ginagawa namin, magastos po talaga. Eh pero ito, sana gusto ko maibigay yung kahit papaano yung best ko kay Kuya. Tapos kahit papaano sana may matira doon sa inipon natin. Sa kay Ninang Precious, kay Tita Ana, kay Tita Linda Ramos, at nandun Kuya eh, yung mga ano, mga pangalan.
Sa Evangeline po.
Tita Evangeline, si Tita Ninong RR pala, yung Radtech sa ano, Tita Evangeline, Ninang Evangeline pala, Ninong RR, at yun, Tita Evangeline.
Opo.
Kuya, ano, ingat, wag burara ah.
Opo. Opo.
Alam mo naman si kuya mo kung saan mapatong. Nay ha, gusto ko kasi may suot-suot ko siyang kwintas. So yung ano, masuot niya yung gamit ng ninang. Mga regalo. Tapos yung ano pala kuya, yung laptop, di ko pa nadaan sa ano eh.
Opo. Sige lang.
Tapos, anong cellphone pala nabili mo kuya? Nabili ka na daw ng cellphone.
iPhone 11 po.
Anong...
Nabasag po yung screen ng isang araw, nalaglag po ng bata.
Pinagawa ko. iPhone 11.
Ay, yung hawak mo nun? Yung maliit.
Nalaglag po ng bata.
Kasi ako po kaTechRam, talagang ano po eh, pinangangatawanan ko po na 18 pa lang dapat sila mag-cellphone.
Basag po LCD.
Eh, ito, gaya nito, nauwi na kay nanay. Eh, yun. Kaya hindi ko talaga sila pinagamit ng cellphone. Si kuya lang po niya kasi mag-18 na, pinagamit ko na kaso ginamit sa mali naman. Kaya yun. Pero tignan ko kung ano. Tignan ko kung ano yung cellphone kung ano. Paano nabasag? Yung
LCD po. Nalaglag po dito po sa duyan. Tumama po sa duyan.
at saka pagbalik na lang. O sige, ganun na lang. Paano po, Nay? Ano po, para hindi ko kami gabihin.
Ah, sige po, maraming salamat po. Pasensya na po talaga.
Thank you po ulit.
Thank you po. Ingat na lang po kayo.
Nako, namiss ko tong yakap na to. Kuya, ingat lang dito ha.
Opo.
Basta yung ano, yung pagka nasabihan kanina, no, meron pa ba bang ganun? Gusto kong linawin yung pag nasabihan niyo ngunguso lang.
Wala lang pong kibo.
Walang kibo, no?
Diyan lang dito, lang sa duyan, nakahiga.
Iyan mo yung kuya, tanggalin mo ha. Para ano.
Basta ano naman, sabi ko nga nung una kitang pinuntahan dito, pagka may nakikita akong magandang improve, magandang development, siyempre, alam mo naman yung ginagawa ko bilang ama nyo nung nandun kayo. Kumbaga, pwede kong ibigay din yung best ko kahit wala na kayo sa piling ko.
Ah, bagay.
Pero yung 5 years, kuya, hindi yun mawawala basta-basta.
Thank you po.
Kayo nga lang yung parang gumagawa. Parang kay God, tayo lang minsan yung lumalayo sa Kanya. Eh, pero siya nandyan pa rin. Yung sa akin din, parang ganun din. Eh, kayo na mismo yung parang gumagawa ng ano, di ba? Kumbaga tayo nagda-drive ng buhay natin, kaya dapat ngayon maging wise ka na. Alam mo na yung tama at mali.
Ah.
No?
Thank you po.
Ako naman yung mag-hug ngayon. Okay.
Thank you po.
Welcome. Nay.